Pinukpukan sa thirty-fifth Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa isang kasunduan sa pagitan ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development kaugnay sa implementasyon ng Medical Assistance to Indigent Patients Program sa E L J Memorial Hospital alinsunod sa Republic Act Number one one nine three six o General Appropriations Act para sa Fiscal Year twenty twenty-three na nagkakahalaga ng tatlong milyong piso. Ayon kay Provincial Health Officer two Doctor Josefina Garcia, pinakamalaking suliranin ng bawat Novo Ecijano ang pagkakasakit, lalo na ang mga walang kakayanang gumastos sa pagpapagamot. Kung may aasahan man anyang tutulong sa kanila sa gastusin, ito ay ang MAIP program ng D O H sapagkat sa ilalim nito ay sasagutin na ang ilang mga laboratory procedures tulad ng C T scan, ultrasound, E C G, pambili ng gamot at iba pang gastusing medikal.
Kung meron kang inaasahan na tutulong sa iyo sa loob mismo ng ospital ay itong M A I P. Dahil dito ay pwedeng mawala ang iyong problema sa mga gastusin ng pagpapagamot sa ospital. Kung sila ay naospital at ang mga procedure na ito ay ginawa sa kanila habang sila ay nakakonfine, uh, maaari pong i-charge dun sa M A I P ang mga bayaring ito para po wala nang alalahanin ang ating mga pasyente.
Sinabi ni Doktora Garcia na ang bawat district hospital sa lalawigan ay nakatatanggap ng MAIP sa magkakaibang halaga na ang pangunahing layunin ay matugunan ang suliraning pinansyal sa pagpapagamot ng mga mahihirap nating kababayan. Umaasa anya sila sa D O H na patuloy na magbababa ng pondo para sa naturang programa at sila naman sa mga pampublikong pagamutan ay gaganap sa kanilang mga tungkulin upang patuloy na makapagbigay ng serbisyo sa mga taong nagkakasakit. Nagpapasalamat din si Doktora Garcia sa patuloy na pag-agapay ni Governor Oyie sa operasyon ng mga ospital sa probinsya para sa maayos na pagsisilbi sa mga Novo Ecijano.
Maraming maraming salamat po, Gob, sa patuloy ninyong uh, pag-agapay sa operasyon ng ating mga hospital. Uh, patuloy din po kaming nagsusumikap na pag-ibayuhin at magbigay ng magandang serbisyo para sa ating mga kababayan na may sakit.
Kasama sina Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.